Magandang araw. Ang ating babasahin talata sa araw na ito ay hango mula sa Matthew chapter twenty-six verses six to thirteen. Now when Jesus was in Bethany at the home of Simon the leper, a woman came to him with alabaster vial of very costly perfume, and she poured it on his head as he reclined at the table. But the disciples were indignant when they saw this and said, "Why this waste? For this perfume might have been sold for a high price and the money given to the poor." But Jesus, aware of this, said to them, "Why do you bother the woman? For she has done a good deed to me. For you always have the poor with you, but you do not always have me. For when she poured this perfume on my body, she did it to prepare me for my burial." Verse thirteen, Truly I say to you, whenever this gospel is preached in the whole world, what this woman has done will also be spoken of in memory of her. May the Lord bless the reading of His Word. Binasa natin mga talata, iisa ang tema ng buong talatang ito. Ano po yun? Ito po ay patungkol sa ano ang nilalaman ng ating puso kapag tayo ay lumalapit sa ating Panginoon. Kapansin-pansin na si Maria, nung siya ay nag-alay sa Panginoon, inalay niya, maaari masabi natin na parang lifetime savings, ika nga, para sa kanya. Subalit handa niya itong basagin at ialay sa ating Panginoon. Kung saan ay ang ilan sa kanila ay nag-react. If ang sabi pa nga eh, bakit niya ginawa yun? Napakamahal naman ng perfume na yan. Napakasayang naman yung ginawa ni Maria. Sana binenta niya na lang yung perfume na yan at yung proceeds na yan, yung kita ng pagbenta na yan ay ibinigay na lamang sa mga mahirap. Dito natin makita na alam ng Panginoon ang laman ng kanilang mga puso. Kaya ang sabi ng Panginoon, hayaan niyo si Maria sapagkat ginawa niya yung nararapat. Ang ginawa ni Maria ay kamangha-mangha sapagkat ibinigay niya ang kanyang buong puso. Hindi na po siya nagpakita pa ng anumang mga bagay na maaring mga panlabas lamang. Handa niyang talikuran ang lahat upang masunod lamang ang kanyang minimithi at ito ay ang sambahin ang kanyang Panginoon. Kaya rin nawa ito maging alaala sa atin sapagkat sa ating kapanahonan ngayon, marami po mga balakid. Hindi lang minsan ang naging tukso sa atin ay magkaroon tayo ng panlabas lamang na pananampalataya sa ating Panginoon. Katunayan nga, minsan nakikita natin maging sa loob ng ating sambahan na kung saan ay ang iba ay marahil nandyan sa harapan, sila ay nagpupuri, sila ay nagbibigay ng mga magagandang mensahe, pero at the back, makikita po natin ang kanilang mga puso. Malalaman po natin yung kanilang mga ginagawa ay hindi naman angkop doon sa kanilang ginagawa doon sa harapan at yung kanilang ginagawa sa likuran. Naging hinahangad niya ang ating consistency ng ating pananampalataya sa Kanya. Hindi po pwede po na tayo ay magpakitang tao lamang. Ang nais ng Panginoon, ano ang totoo sa atin? Ang nais ng ating Panginoon, ibigay natin yung ating buong puso sa Kanya.
yung ating buong kalakasan, yung ating buong kaisipan. Yan ang kanyang ninanais. Sa ganong kaparaanan, magawa natin anuman ang magbibigay ng kaluguran sa ating Panginoon. Hindi po natin maipagkaila, alam ng ating Panginoon ang laman ng ating mga puso. Alam niya ang bawat gawain natin. Alam niya kung ano ang nasa kaibuturan ng ating mga damdamin. Kung tayo ay para sa Kanya, dapat ibuhos na natin yung buong buo natin sa ating Panginoon sapagkat ito ang tunay na magbibigay ng kaluguran sa Kanya. Huwag tayo magpatinag, huwag tayong magpa-distract sa mga bagay na maaring maglalayo sa atin mula sa Kanyang presensya. Hilingin natin sa Panginoon na patuloy niya tayong bigyan ng kauhawan ng Kanyang salita, bigyan niya tayo ng mithiing malaliman na, na tayo ay Kanyang katagpuin sa mga panahon ng ating mga panalangin. Sapagkat sa bandang huli, yan naman po ang tunay pong mas mahalaga kaysa sa mga bagay, mga palamuti ng ating buhay naglilihis sa atin mula sa presensya ng ating Panginoon. Tayo'y manalangin. Dakilang Diyos, maraming maraming salamat po sa inyo pong paalaala sa amin. Sa pamamagitan po ng buhay po ni Maria, pinakita niyo po sa amin kung ano po nahangad ninyo sa amin. Patawarin niyo po kami sa mga pagkakataon na, na kung saan ay tila ang aming lakarin sa inyo naging artificial na po lamang. Hindi na po totoo yung aming puso, hindi na po totoo yung aming pong paninilbihan sa inyo. Lord, tulungan niyo po kami na sa panahon po ng aming pong pananambahan ay tunay nga po nakatagpuin niyo po kami. Lalo't higit sa panahon po ng aming po mga personal na devotion, sa panahon na kung saan po kami ay magninilay-nilay na iyong salita at kami po'y manalangin, O Diyos. Katagpuin niyo po kami, Amang Banal. Tulad po ni Jacob, Panginoon, tulungan niyo po kami na kami po'y makipag-wrestle po sa inyo. At amin pong sasabihin, hindi namin kayo papayagan. We will never let you go until you bless me. Maraming salamat, O Diyos. Tunay nga po, Panginoon, alam namin na ito po inyong naisin para sa bawat isa sa amin. Ito po ay aming samot dalangin sa matamis at makapangyarihang pangalan ni Jesus. Amen at Amen.